Sa unang video natin na ginawa, idol, ano, bakit daw hindi natin ginamit yung auxiliary dito para sa ating pang-low? So dito, idol, ang video kasi natin na to, o yung unang video natin para sa mga mixer na walang auxiliary, ano. So mayroon kasi tayong mga viewers na nagtatanong sa atin, paano naman kung walang auxiliary yung kanilang mixer tapos gagamitin nila yung or ibubukod nila yung low at saka pang mid sa mixer lang to amplifier. So kaya may ginagamit tayo dito, idol, na ganito, ano, RCA Y splitter. Ito, idol, ay hindi ito nakasanayan kasi ito ay kailangan talaga dahil kapag ganitong setup natin, walang choice tayo kundi gumamit ng ganitong RCA Y splitter para magkaroon ng signal input itong dalawa na to. So kapag may signal input itong dalawa na to, dalawang output natin dito, left and right output ng ating amplifier dito sa ating speaker ay mayroong signal output yan. Kaya walang sayang na channel dyan o kabilang channel dahil isang channel lang naka-input dito. Magagamit natin yan, yung dalawa na yan, dahil sa pamagitan ng input natin dito, kabilaan yan, left at saka right channel. Ganun lang din dito sa isa nating amplifier. So kaya mayroon tayong ginagamit nitong RCA Y splitter dito dahil kailangan dito sa ating ganitong setup kapag yung mixer nyo ay walang ganito auxiliary output. So mayroon kayong dalawang amplifier pero gusto nyo ibukod yan, so ganitong gagawin natin. Napakadali lang ng setup natin dito, idol. Gumamit tayo dito ng dalawang input natin na nanggagaling sa ating cellphone. So 3.5 to dual 6.35 ang ginamit natin dito. Isang amplifier lang muna ang ginamit natin dito dahil ipapakita natin dito yung ating paghiwalay dito sa ating mixer. So halimbawa, channel 4 at saka channel 5 pa rin yung ginamit natin. So itong pan na to, idol, kapag nakagitna yan, kapag nag-volume tayo dito, left and right output dito, magkakaroon ng signal yan. So magpi-play tayo ng music dito gamit yung ating cellphone. Pag nag-volume tayo dito sa channel 5, dahil nakagitna pa yan, magkakaroon ng output itong left and right output natin. Ayan ano, ayan. Ganon din yan dito sa ating channel 4. Kapag nag-volume tayo, parehong may left and right output yan dito sa ating mixer dahil ang pan natin dito nakagitna pa. Ayan ano, kahit isabay natin yan, magkakaroon mas malakas pa yung ating source dyan. Ayan ano, so purpose nito, dahil walang auxiliary yung inyong mixer, ang ating connection nasa main output lahat. Wala tayong ginamit na iba, kundi nasa main output dito. Sa unang video na ginawa natin, bakit daw hindi daw natin ito nakikita. So dito, sinasabi na natin, halimbawa kapag ang mixer ay walang auxiliary, kaya ito yung ating input dito o yung ating output sa ating mixer, naka main output lang siya. So ngayon, yung channel 4, kung halimbawa gagamitin natin sa ating pang low, ibaba natin yung dalawa dito, mid at saka high. Kapag binilyuman na natin ito, Ayan na siya. Ayan. So ngayon, itong channel 5 natin, dahil gagamitin natin sa ating pang mid-high, yung low naman dito, ibaba natin. Tapos ang matitira dito yung ating pang mid-high. Mag-volume tayo dito sa ating channel 5 dahil pang mid-high, ito na siya. Ito naman yung ating pang low. So pwede tayo magdagdag ng gain kung nahinaan tayo, ano. Ayan, so try natin ulit. Ayan, yung low natin. Ayan na siya, no? So dahil nakabukod na yan, yung ating low at saka pang mid-high sa bawat channel na yan, ito na ngayon yung pan ang gagalawin natin. So saan ba natin gagamitin yung ating low? So halimbawa, yung low natin nasa channel 4. No? Nasa channel 4, dahil yung low ang naiwan dito, so magdagdag tayo dito. Ngayon, ang pan, pag kinabig natin ito sa kanan, ang connection nito nasa kanan na. Ayan. So dahil yung ating pang low, gagamitin natin sa isa nating amplifier, dito na tayo gagamit ng RCA Y splitter. So kailangan ito, idol, no? So kapag ang connector natin ay dual 6.35 to dual RCA, so kailangan natin itong RCA Y splitter. Hindi ito kasanayan, idol, ano? Kailangan talaga natin dito sa ganitong setup. So halimbawa, ito muna ang ilalagay natin sa isa nating amplifier. Katulad nito, maglagay tayo dito ngayon sa isa nating amplifier. Ngayon gagamitin natin sa ating pang low. So ngayon yung ating right output, ito, yung kulay pula, alisin na natin dito. Ito na ngayon ang ilalagay natin dito sa ating pang low na amplifier. Ayan, dugtong na yan. Tapos itong isa natin, alisin din natin itong left channel. Ito ngayon, papalitan natin ng RCA Y splitter. So ginagamit natin dito, idol, RCA Y splitter para yung kabilang channel natin ng ating amplifier dito ay mayroong magkakaroon ng signal input. Sayang yung kabilang channel. So yung ating left dito, ito. So saan ba yung ating gagamitin na pang mid-high? Ang ating pang mid-high dito nasa channel 5, ikabig natin ito ngayon sa left. Dahil yung ating low nasa right, yung left naman yung gagamitin natin sa ating pang mid-high. So idugtong natin itong ating RCA Y splitter dito sa dulo ng ating left output ng ating mixer. So ganoon lang siyang ginawa natin, idol, para magkaroon tayo ng connection sa bawat amplifier natin. So sa bawat amplifier natin dito may kanya-kanyang splitter. So left and right input, mayroong input, may source yan, kabilaan. Ito naman yung ating pangalawa o yung una nating amplifier, mayroon din input, dalawa. So ngayon ito na yung magiging tunog niyan kapag ginamit na natin. So yung ating pang mid-high, isang amplifier na yung nakakonect. Yung ating pang low, sa isang amplifier na. So ito na nga yung ating pang mid-high. Ito nga yung ating pang low.